Tatanga ng mga araw, panlabas!
Boy, video aray. <laughs>
Ah.
Oh. Tangina, yaba. Ah.
Yeah. Pero mo na yung plastic na yan. Ano cellphone ko? Eh, paano mo na cellphone?
Boys, may laman dyan.
Oh,
Ayoko nga.
Siya.
solo picture, solo picture.
Bungi ako. Piso. Yung piso mo dyan.
Solo, solo.
Ang ganda sa taas.
Ako na lang rin ganun piso mo.
Ha? Kapalit naman na wala ang bento.
Kaya gusto niya. Bread.
Take my hand.
Sabi ni Jeffrey ate, tigwa 1.5 pa naman yung damit niya.
Ay, hayaan mo na yun. Damit lang naman yun eh.
Dito ko lang yung eh. Pagdabi ko.
Nagyat di bayag na wala. Kung bayag pang.
Gusto mo? Ha? Gusto mo?
Pengi!
Yung binubuhat ni Arjan na malalaking saging.
Linaw eh na.
Hmm.
Video pala.
Yan, din eh.
<clears throat> Boy, video.
Video yan.
Video yan.
Video rin, boy, video.
Oo nga.
Oo nga.
Pero alam ko talaga na ako'y pogi.
Akala mo lang yun. Akala mo lang yun.
Tanga ka! Tanga, picture yan.
Hindi no nang.
Nawawala ang aking ano, nawawala. Tulungan mo ako, nawawala ang aking damit.
Edits! Akin edits!
Scripted lang yan.
Ang ina, nasaan kaya yan? Yun yata. Tabi-tabi po.
Ayun nga! Yun na nga ang dahon ng Kuwan.
Anong misteryoso nawawalang ang taga?
Dapat binidyohan niyo yung falls. Diyan tayo dadaan.
Bigyan tayo pa rito.
Di na nga rin dadaan.
Alay, hayaan mo na, Jeffrey, damit yan.
<laughs>
Di na nga rin dadaan sa taas.
Ba't diyan ka dumaan?
Bahay nung hayaan, damay. Tigwa 1.5 lang.
Ayun, may tig sa 10.
Boy, tigil lima ho daw. Kala ko nasa akin eh.
Ano kayang pinakamurang pera?
Makakasap ko pagkakabilis pa nga.
Yun na hindi pag-i-interest na naman eh.
Ba? Marig ako hindi makikita sa camera eh. Siyang may hawak, siyang pinahugap eh, hindi makikita. Ang gagawin niyo naman sa akin ah.
Hindi gaya.
Bit kung bit pa damit, hindi pa cellphone ang kinuha.
Kaya?
Loko yung nanguha ngayon. No brother. Brother, ano masasabi mo sa pagkawala ng damit ni Jeffrey?
Hayaan mo na yun. Babentihin lang naman yun.
<laughs>
Hindi, isa 10 ayun, pero 5.
Ikaw, Sisig, ano masasabi mo?
Busog pa ako. <laughs>
Busog pa dyan.
Ikaw, Jerry.
Boy, pabayaan mo na yan, boy.
Tara po.
Pabayaan mo na.
Oh, ba't diyan kayo dyan dadaan?
Ikaw, Donkey, ano masasabi mo? Donkey, ano masasabi mo sa pagkawala ng damit ni
Ano, tanga ni Josh? No
Mabubuhay din yun.
Jeffrey?
comment, no comment.
Okay, brother.
No comment.
Di na kami dadaan.
Kahit na.
Ayusin mo naman tanong mo.
Video na ako.
Di, Franz, di na na.
Hmm.
Brother.